Oras na ito, meron pong Trump's drug war na nagaganap. Na balitaan niyo na po ba yun?
Ko mga illegal aliens po yung kanyang nakatutok.
Bukod po sa illegal aliens, opo, sa ngayon po may nangyayari pong drug war. Ito po yung diniklara ng US President dahil sa pagpasok po ng mga droga
Opo, galing ng Venezuela.
sa maraming lugar po.
Oh, galing South America.
Opo.
Tama rin ho. Tama ho.
Opo. At ginamit po ng Presidente ng Amerika ang Armed Forces. Bagamat meron po silang DEA, meron po silang FBI, meron po silang local na mga police, state police, ginamit po ng Presidente ng Amerika ang Armed Forces sapagkat clear and present danger ang droga.
Tama ho. Tama po.
Tama po. Opo. Sa katunayan, marami po ang dineploy ng Amerika. Iisa-isahin ko po. The deployment of two Iwo Jima Amphibious Ready Group and the 22nd Marine Expeditionary Unit to U.S. Southern Command, which has been previously reported, is part of the broader repositioning of military assets to the Southcom area of responsibility. A nuclear-powered attack submarine, additional P-8 Poseidon reconnaissance aircraft, destroyers, guided missile cruiser. Napakarami po pong iba. Ibig pong sabihin, seryoso po ang Amerika sa drug war.
Tama ho yun.
Opo. Ihahambing ko po ngayon sa Pilipinas. Dahil kapag sinabi po nating national territory, we are being invaded by drugs, gentlemen. Katulad po nito ngayon, sa loob daw po ng, ito po yung, sabi po ng Rappler po ito ha, my best friend. Sabi po nila, magmula daw po noong June 2025, halos 9 billion na halagang shabu na po ang natatagpuang lumulutang sa mga dalampasigan. Kung idadagdag po mula yung report pa, pagkatapos pa ng June, mahigit na 1.4 tonelada ng shabu na po Ito po'y nakakatakot sapagkat ito po'y lumulutang-lutang sa mga lugar na hindi po natin akalain, katulad po nito. Lumutang po ito sa Masinloc, Zambales, 1.5 billion. Doon po sa Barangay Buboy, Agno, Pangasinan. Sa Bani, Pangasinan, 170 million. Sa malapit po sa Bolinao, 884 million. Dito po sa Santa Cruz, Ilocos Sur, 81.6 million. Sa Ilocos Sur din, 149 million. Dito po sa Ilocos Norte, 6.8 million. Currimao, Ilocos Norte, 6.8 million. Alapas, Ilocos Norte, 6.8 million. Cagayan, 5.1 million. Marami po po ito hanggang Claveria, Cagayan, 312 million. Nakakatakot po ito. Hindi po po ito clear and present danger po sa atin? Para po sa atin?
Tama po. In fact, tinulungan po ng Philippine Navy ang Drug Enforcement Agency po natin para makahuli at mag-intercept ng almost 1.5 tons of meth or shabu sa Zambales po. So nagtutulungan po yung ating sandatahang lakas kasama po yung mga drug enforcement agencies dahil sila po yung may mga assets, may mga barko sila, may helicopter. So nagtutulungan ho sila.
Opo. Pagka sinabi po natin nahuli, may tao pong nakulong?
Ito po ay nakulimbat ho nila. So ito yung mga nakikita natin sa lumulutang or ano.
Sa tubig, palutang-lutang. Opo.
So ito po yung mga nahuli, nakuha ho nila.
Opo. Pwede po ba nating maisuggest sa ating mahal na kaibigan ko po <laughs> ang ating pong kalihim, at kailyan ko po ang ating Armed Forces Chief of Staff. Alam niyo po, baka po pwedeng dumating ang panahon, makarinig din po tayo ng mga balita na katulad po nito. Sabi po dito, 21 strikes na po ang ginawa ng US troops, 83 dead. Sana po dumating po ang panahon na talagang maubos po natin itong mga nagpapasok ng mga droga na ito dahil para po sa akin, ito pong mga dayuhan na ito, eh nagdideklara po sa atin ng gera dahil sinisira po nila ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Gusto ko lamang pong ibanggitin po sa inyo, nanggaling po ako sa malalayong lugar. Nakakatakot po sapagkat sa kaduluduluhan ng bundok, ang sinasabi po sa akin, may droga, may shabu.
Sa mga lugar po na hindi ko iniisip, may shabu. Talaga pong na-invade na po tayo. Ito pong shabu talaga, ito po yung pinakamasamang klase ng droga na talaga pong sumisira sa ating kabataan. Alam niyo po, meron lang po akong babasahin sa inyo na sana isang araw ay madeklara din natin itong mga terorista. Sa Amerika po ang tawag nila, narco-terrorist. Yan po ang tawag nila. Sapagkat once upon a time, nagkaroon po tayo ng problema sa Abu Sayyaf. At dito po, sa findings na to, sa Abu Sayyaf, sinasabi po rito, the Abu Sayyaf Group has established links to the illegal drug trade. So, ito po ay clear and present danger, mga mahal kong kasama sa AFP. Makikisabi na po akong kasama dahil ako po'y reservist. Hinihiling ko po sa inyo na sana bigyan din po natin to ng sapat na kagamitan, itong kampanya po dito upang mapuksa po natin kaagad. Sapagkat naniniwala po ako, ito po ang ginagamit ngayon. Kung sino man po yung mga bansa na gustong umakopa sa atin, ginawa na po nila ito sa Vietnam, ginawa na po nila ito sa mga ibang bansa, na inumpisahan po nilang sirain yung mga kabataan para hindi na lumaban. Maging anga-anga na lang, maging nganga na lang. Kaya sana po, ang tawag po natin dito, psychological warfare, baka po yung ating pong mga kabataan eh, mawala na ng ganang lumaban. Sapagkat hanggang sa ngayon po, hindi pa rin po namin napapasa yung mandatory ROTC dito. Gigil na gigil na po ako doon, hindi pa rin po napapasa hanggang ngayon. Kaya sana po sa aking pong pakiusap, sa aking pong manifestasyon, at batid ko po na ito po talaga ay national threat talaga ito. Sana po ibigyan natin po ng atensyon. Total, tayo po ay big brother natin yung Amerika. Sana ay gayahin din po natin kung ano yung kanilang pakikipagdigmaan sa droga. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat, Senator Robin, at kami po, ako mismo ay sumasang-ayon sa inyo na itong droga po ay walang kabutihan ho yan sa ating lipunan. At sisirain lang po talaga ang kinabukasan po ng ating kabataan. At talaga ho dapat labanan. At nagpapasalamat ho tayo sa ating armed forces dahil po sila ay aktibo na nakikipag partner sa mga drug enforcement agencies ho natin para mapigilan po yung pagpasok po ng illegal na droga ho dito. At meron din ho silang mga intelligence activities, so alam rin ho nila kung sino-sino ito. At tuloy-tuloy po yung kanilang pagsugpo dito sa pagpasok po ng illegal na droga sa ating bansa. So maraming salamat po sa inyong mungkahi.
Salamat po.
Majority Leader.
Madam President, there being no other reservation for interpellation, I move to close the period of interpellation on the budget of the Department of National Defense, from the Office of the Secretary Proper, Government Arsenal, National Defense College of the Philippines, Office of the Civil Defense, Philippine Veterans Affairs Office Proper, Veterans Memorial Medical Center, Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy, and the General Headquarters, AFP and AFP-wide Service Support Units, and that the same be deemed submitted for the body's consideration.
There is a motion by the Majority Leader to close the period of interpellation and to deem submitted the budget of the Department of National Defense and the enumerated agencies and offices. Is there any objection? And including the budget of the revised AFP Modernization Program. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Congratulations.
Madam President, I move that we close the period of interpellation of House Bill Number 4058. So moved, Madam President.
Is there any objection? Hearing none, the motion is approved.
I move that we suspend consideration of House Bill Number 4058.
Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
Madam President, I move that we adjourn the session until 1 o'clock in the afternoon of Monday, December 1, 2025.
Is there any objection? There being none, the session is adjourned until 1.